May hindi ba kayo pinagkakaintindihan na akala mo'y magwawakas na kayo ng tuluyan? Sabi nga nila na yung misunderstanding daw ay talagang normal sa isang relationship. May mga pagkakataon talaga na hindi kayo nagkakaintindihan. May mga bagay siguro na nagiging rason kung bakit kayo biglang nag-aaway. Pero hopefully, hindi yan yung magiging rason na maghihiwalay talaga kayo ng tuluyan. Niabot na ba ka sa point na nakapagbitaw ka ng mga masasamang salita sa kanya? Yung makaingon ka nga tungod namang to sa akong kalagot, mao nang nakaingon kog ingon adto kaniya. Marami man tayong mga reason, but hopefully na nagihapon sa atong panghuna-huna ang love. Because especially no, if ginagmay lang bitaw nga misunderstanding, usahay manggod mo panay reason sa dako kaayo nga gubot, and after the gubot diha na dayon ang di na din mo mapinansin yung duha. Marami na ding mga bagay yung siguro mahimo nga kanang bitawng dako kay nga effect sa inyong relationship na kung aha dili na dayon pareha sa una, which is it's hard for both of you because okay okay kayo eh. Kana bitaw feeling nga you need to adjust again dahil sa mga pinagdadaanan nyo, dahil sa mga misunderstanding nyo. Kaya as much as possible, be that partner who will always kana bitawng sabot, no, mo sabot sa imuhang partner na kahit na marami mang mga bagay yung pinagdaanan nyo, na kahit na may mga misunderstanding kayo lately, pero hindi yun nagiging hadlang for you to extend your love pa rin sa isa't isa. Sabi nga ng sab- sabi nga ng sinabi ko on my previous videos, wag na wag mong gagawing reason yung away nyo ngayon na magiging cause ito ng hindi nyo magandang communication bukas. Or in other words, kana bitawng kung sa inyo ang away kagahapon, don't make it a reason na para mag-stop ang inyong communication today. Because there's actually a lot of reasons for you to be in love, to be really in love with each other. Ika nga sa kanta na na-play natin bago lang, huwag na huwag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa ang kalayaan mo. Kaya bitawng someone na Dili man sa ingon nga ginapasagdan kaniya, but someone who give you freedom. No, someone na nagbibigay sa'yo ng freedom. Someone na ihapong gina-consider ang imong kaugalingon and kung ano yung mga bagay na gusto mo, kung ano yung mga bagay na mas comfortable ka. Because I think that's very important in every relationship. Yung hindi mo kinukulong yung partner mo because gusto mo na ganito, ganyan siya. Instead, you let that person experience as well the life na magaan, na masarap, of course kasama ka. As long as you are there to support that person all the time. Talagang mas magiging maganda yung flow ng relationship nyo if makikita mo talaga sa kanya na very supportive siya, nga bahala tuod og naay mga misunderstanding ginagmay, pero nagpangita gihapon mo og way para maging okay kayong dalawa. Kagaya nga ng sabi ko, don't let yesterday's fight stop today's communication. Wag na wag nyo nga hayaan nga siguro usahay naman tanang gitawag nga pride, no, nga mo na lang gyud magpasulabi. Instead, you say sorry sometimes. And in that way, diha mas ma-feel ninyo ang inyong love for each other. Mas mahalin mo yung taong pinili ka. Sa kabila ng mga siguro dili man gid to perfect, no, as an individual, sa kabila ng mga negative thing or negative nato nga kanabitawng characteristic din, but there is that one person na talagang pinili ka, pinanindigan ka, at minahal ka. And always choose to be with that person as long as masaya kayong dalawang nagmamahalan sa isa't isa. This is Emotions Going Wild. Right here sa Wild F M one oh three point one. Still with your Hugot Babe, Sugar Dolly.